Nakatanggap ako ng tawag na binibigyan tayo ng hanggang alauna ng madaling araw dahil nadakip ng mga Indonesian authorities si Alice Guo na kung hindi ito aayusin ng Pilipinas, baka pakawalan nila si Alice Guo. So dahil sa panahon na yun, agad tayo naghanap ng eroplano. No? Hindi tayo aabot sa mga flight. At may kaibigan ako nagpahiram na eroplano para lang magawa ito sa mas madaling paraan. Kasi hahabulin natin yung alaunang sinasabi. At inuulit ko, no, ni singko, wala akong ginastos ang pamahalaan dito. Alas 6, nandito kami, ni Chief. Na-delay ang flight namin, 11 kami umalis. Halos 4.5 oras ang biyahe namin doon. No? Siguro mga alas 3 ng umaga, nandun na kami. And we have to wake up at 6 o'clock in the morning. At pagkatapos noon, ay pinuntahan na po namin ang Indonesian officials. Ito na ho ang gusto ko sabihin sa ating mga kababayan. Nagpunta kami ron, si Chief Marbil, ako, no? At nauna na po ang BI at ang NBI doon. Walang kasiguraduhan, inuulit ko, walang kasiguraduhan mauuwi namin si Alice Guo. Wala. Kung umuwi kami ngayon na hindi namin siya kasama, malamang pinagtatawanan na kami ngayon. And yet we took the risk. Nagpunta kami ron at ginawa namin ang dapat namin gawin. Kinausap namin ang mga authorities. Siguro halos isang oras nakipag-usap kami. And eto na po ang nangyari. No? Naiuwi namin si Alice Guo sa Pilipinas. Itong operasyon na ito ay dahil sa tinatawag nating police to police. Nagkaroon ng Memorandum of Understanding ang kapulisyahan ng Pilipinas at kapulisyahan ng Indonesia. Kung maaalala ninyo si Sheila Guo at si Cassandra Ong, yun din ay dahil sa police to police na Memorandum of Understanding na kung saan ang kapulisyahan ng Pilipinas at ang kapulisyahan ng Indonesia ay magtutulong-tulong para hanapin ng mga pugante at iba pang may kinalaman na kriminal sa kanya-kanyang bansa at magtutulungan. At nung nahuli nga si Alice Guo, at gusto kong pasalamatan dito si General Macapaz at ang ating police attaché na si Madamba At of course, ang Indonesian counterpart na naka-assign dito, no? Ang pangalan niya po ay Police Senior Superintendent Retno, ang Indonesian Police Attaché. Siya po nakipag-coordinate sa Indonesia para malakad ito. At para lang malaman po ninyo, sa part naman ng Indonesia, gusto ko pasalamatan si Police General Listyo Sigit Prabowo, ang Chief ng Indonesian National Police. Tapos yung pong kanilang head ng Criminal Investigation Board, yung CID nila, si Police Commissioner General Wahyu Wida. Si Police Inspector General Krishna Murti, ito po yung kanilang sa Interpol ng Chief of International Relations, no? At itong si Police Commissioner General Matthews Hukum, ang Indonesian Narcotics Agency. At yung pong isang team ng isang Indonesia, ito po yung paglapag ni Alice Guo sa Indonesia, hindi na nila binitawan kung saan nagpupunta, sinusundan po. Kunyari, pupunta sa isang lugar, uupa sila isang bahay, susundan nila, paglipas, susundan nila ulit. Tsinaga nila to ng halos more than, I think it's more than 2 weeks, no? More than 2 weeks na pagbabantay po dito. Ito po si Police Senior Superintendent Odi Laturon, ang Chief ng International Crime Section ng Interpol ng Indonesia. So lahat po ito ay nagtulungan upang madakip po si Alice Guo at ayun na nga para maiharap po dito, no? So nung pumayag na po ang Indonesian authorities, ito po ay siya po ay dineport sa Pilipinas at minadali na po namin ang aming proseso at ito na po ang nangyari ngayon ay uwi na po namin si Alice Guo. Yes.
Sir, AJ Torres po, GMA Integrated News. Maraming salamat po sa pagbigay ng mga detalye. Marami po tayong viewers na nakasubaybay po ngayon. Pero malaki pong tanong and request po para po sa mga kababayan natin. Maaari po ba nating iharap si dismissed Bamban Mayor Alice Guo? Opo. Ito po yung inaabangan po natin, no?
Okay, will there be any other questions? Ikaw na mag-moderate.
Thank you very much, sir. Thank you very much, ma'am. Our next question will come from A2Z, Mr. Kim Salinas.
Good morning, mga sirs. Sir, medyo kumakalat yung picture po ninyo with Mayor Alice Guo. So kung saan masaya kayo with CPNP. Ano po yung masasabi niyo po dito kasi medyo nagba-viral siya on social media, sir?
Well, salamat sa pagtanong mo, no? Alice, naririnig mo yung sinasabi, okay. Nag-request si Alice na kausapin kaming dalawa ni Chief. At sinabi niya nga na meron siya mga death threats. At inassure ko siya, kami ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siya matakot, maski sino pa malalaking tao ito. At siya'y babantayan ng kapulisyahan. Tapos pinadocument namin, para lang malinaw ito, eh hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya, nakaharap siya. Siyempre, nakatingin ako sa camera ng gano'n. Ang hirap naman nun, hindi ba? So, yun po ang nangyari niyan, no? Alice, gusto mo bang sagutin? Ba't ka raw gumanon?
Medyo kumakalat yung picture po ninyo with Mayor Alice Guo. So kung saan masaya kayo with CPNP. Ano po yung masasabi niyo po dito kasi medyo nagba-viral siya on social media, sir?
Well, salamat sa pagtanong mo, no? Alice, naririnig mo yung sinasabi, okay. Nag-request si Alice na kausapin kaming dalawa ni Chief. At sinabi niya nga na meron siya mga death threats. At inassure ko siya, kami ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siya matakot, maski sino pa malalaking tao ito. At siya'y babantayan ng kapulisyahan. Tapos pinadocument namin, para lang malinaw ito, eh hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya, nakaharap siya. Siyempre, nakatingin ako sa camera ng gano'n. Ang hirap naman nun, hindi ba? So, yun po ang nangyari niyan, no?
Alice, gusto mo bang sagutin? Ba't ka raw gumanon?
Yes, Mayor Alice, bakit parang
Siguro siya na lang tanongin niyo, pero
Kino-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death threats po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
Mayor Alice, kaya po ba medyo masaya po kayo sa mga pictures and yung mga nakikipag selfie pa po sa inyo, lagi kayo nakasmile na parang less stress po kayo sa inyo pong sitwasyon?
Opo.
Mananatili ngayon si Mayor Alice Guo sa Senate po ba o sa PNP Custodial Center natin, sir?
Ganito po kasi, no, nag-file po ng kaso. Kung maalala ninyo, ang unang nag-file ng kaso laban kay Alice Guo ay ang DILG. At ito naging basihan ng ombudsman na mag-issue ng preventive suspension. Kung maalala niyo lang. Ngayon, ito ngayon final namin sa ombudsman, ito ngayon ay nakita ng ombudsman at kinampihan ng DILG at sinampa po ito at kinasuhan na po siya. No? At ito ngayon ay nasa korte ng Capas Tarlac. At ang Capas Tarlac po ay nag-issue ng warrant of arrest laban kay Alice Guo. No, ganun po ang nangyari. Meron na po siyang warrant ngayon. At kanina nga binasahan siya, sa eroplano pa lang binasahan na po siya. Binasa yung kanyang demanda na siya ay nakademanda at inaaresto po. Dahil po rito, siya ay pansamantala, maski ngayong gabi lang, dito muna siya sa PNP. Siguro si Chief ang makakapagsalita na rito. No? At yun naman sa Senado, kung sakali man, kung magbe-bail siya, pwede na siya mapunta sa Senado. Ganun po kasi ang Chief, can you bear me out here kung paano ang proseso ngayon ang gagawin ng pulis?
Magandang gabi po. Ano. What will happen is, kukunin po ng, she will be under the custody ng PNP ng CIDG natin, no? Kasi meron siyang standing warrant of arrest. Then after that, pagka na-serve na-inform na yung court dun sa RTC, then kung nakapag-bail siya, then we will may turn over po natin sa Senate. But kung wala po siyang bail, it will be under the custody po ng CIDG ng PNP po.
Sir, thank you very much. We will entertain two more last questions, and we have from GMA, Ms. Nympha Ravelo.
Morning, sir. Sir, Nympha Ravelo from DZBB. Pa-explain lang po para sa ating viewers and listeners. Kasi po si Mayor Alice Guo, former mayor, nakita kanina habang nung sinundo niya sa Indonesia, naka-casual clothes lang siya, masaya siya, nakapag-selfie pa nga. Pero ngayon po, naka-orange t-shirt with CIDG detainee mark. Pakipaliwanag lang po. At nakaposas po ba siya, yung ba yung tinatakpan niya ng white jacket, sir?
Yes, nakaposas po siya ngayon. Nakaposas. Ganito po kasi yan, nung pagpunta niya rito, binasahan po siya sa eroplano ng kanyang kaso. No, kasi nung umalis kami, wala pa ho yung warrant. Ngayon lang araw na to dumating. So, binasahan po siya at minugshot po siya doon sa loob. Kinunan siya ng medical record, etc. Nag-fingerprint, nag-ano, at doon na ho nilagay yung CIDG na t-shirt. Ganun po yun.
Sir, thank you very much. Our last question will come from DZRH, Mr.
Opo. Okay, pagbigyan mo na yung dalawa.
Noche Casas.
Isa ba sa inyo dyan o ano? Pareho sino ba yun?
Joanna Balyaran from GMA Press. Sir, our last question po will come from DZRH, Mr.
Siya ba yun?
Noche Casas.
Sir.
Okay, sir, good morning kay General Francisco, sir, and Secretary Abalos and PNP Chief Marbil. Sir, ang itong pagka-aresto kay former Mayor Alice, meron po ba itong kinalaman din, sir, sa may politika po ba ito na involved din dito, sir?
Ganito lang po yan, ano? Kaya importante sa amin na magpunta sa Indonesia ni Chief. Kamukha ng sinabi ko sa inyo kanina, wala kaming kasiguraduhan makukuha namin siya, inuulit ko. At ang mabigat noon kung babalik kami rito na hindi namin dala si Alice Guo, katakot-takot ng kritisismo yan. Ngayon, bakit namin ginawa ito? Dahil ito yung proseso ng ating batas eh, na dapat makuha siya ng kapulisyahan. We were given a very tight time limit. Imagine, 1:00 ng umaga. Anong oras kami umalis dito? Inahabol namin yung 1:00 na yun. Mabuti na lang, sinabihan kami ron na dahil nakita nga na persistent kami, in-adjust yung time. In-adjust nila hanggang kinahaponan na. Kaya nakagalaw kami ng husto at yung nga, nagkaroon kami ng meeting roon. Ngayon, yung katanungan mo, bakit ganon? Well, yung nga ang sinasabi namin kay Alice, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Kung ikaw natatakot sa buhay mo, we will provide you all of the security ng kailangan mo. Importante lang, ituro mo ang mga taong malalaking ito. Lahat ng pangalan ibigay mo para magkaroon ng hustisya na rito at matapos na ito. Dahil yun lang ang bagay na talagang magpapaayos sa kanya. Sabi niya, totoo, may proseso tayo rito. Ibigay niya yung mga pangalan at andito ang pulis para proteksyonan siya, ang kanyang buhay. No? Yun ang inassure namin sa kanya.
Well, siguro tanungin niyo siya, no? Tanungin niyo siya. Pero parang, nakita mo naman dun sa picture niya kanina, parang she felt relieved eh. Alice, can you answer that? Oh, wala raw yung lawyer niya. Let's, ano, her human rights, no? Okay. Commitment na sasabihin niya yung ano. Well, yun lang ang sinabi ko, yun ang pinayo ko sa kanya. Huwag siyang matakot, sabihin niya yung totoo, no? Yun lang. At we will take care of her security. Yeah. Well, eto na lang, ano, ang basis nitong ating ginawa ay deportation proceeding na pinag-uusapan na ganyan. Hindi biro ito. Pero ako'y nagpapasalamat muli sa Indonesian government. And by the way, it is right now the 75 years of Philippines and Indonesia friendship. No, itong taon na to. Nag-coincide pa at nandun pa si Santo Papa eh. Nasa Indonesia pa ngayon. No? So, ang naging basis nito ay talagang ang deportation lamang. Yun ang pinag-usapan natin. Okay?
Sir, thank you po.
Yes.
Sir, we have one more question from DWIZ, Mr. Joel Peteño.
Sir, natukoy na po ba kung sino po, kung paano po nakalabas at kung mayroon bang taong nasa likod?
Hindi na ho namin, kasi masyadong mabilis eh ang pangyayari. Yung nga, maraming tao kanina, no? At totoo lang, bukod sa kay Chief, sa PNP, ando rin po ang gusto ko rin pasalamatan, no, ang NBI at ang ating immigration, no? Kamukha ng sinabi ko, nagpunta kami ron, di namin alam kung ang dadatnan namin, kung kami ay makukuha o hindi, at naging parang masaya lang talaga na nakuha namin. Yun ang pakiramdam kanina na at last mission accomplished at maibabalik namin siya sa Pilipinas. Yun ang pakiramdam ng team kanina.
Yes, sir. Pwede po ba kay ex-mayor Guo? Kung totoo pong nagbangka sila palabas ng Pilipinas?
Well, okay, wala kasi siyang assistance of counsel at under the, sana maunawaan ng ating mga kababayan. Meron tayong tinatawag na Miranda rights, no? Ito yung basta isang tao ay, of course, ay nasasakdal, no? She has the right to remain silent, pwede manahimik. She has the right to a counsel. May karapatan ka sa isang abogado. Anything she says will be held against her. Lahat na sasabihin niya ay pwedeng gamitin laban sa kanya, etc. Basic rights po iyan eh. Opo.
But, sir, naniniwala po ba kayo na nagbangka sila?
Well, mahirap mag-judge eh, no? Maraming posibilidad. At for me, hindi malayo yung sinasabi nyo dahil maluwang ang ating, ano, yung ang problema namin, yung pinag-usapan namin sa Indonesia kanina, dahil yung problema nila, kamukha sa atin, maraming isla, ganun din tayo, maraming tubig, no? Kaya, o nga pala, bago ko makalimutan, Alice Guo is just one case. Ang nangyari dito, sa ganda ng pag-uusap namin with the Indonesian authorities, mas iigtingan natin ang kooperasyon sa kanila. Dalawang kaso na to, ha, kay Cassandra Ong, no, at saka kay Sheila Guo, ngayon kay Alice. At pinag-usapan namin na like drugs, smuggling, mga fugitives, magtutulungan ng husto ang Indonesia at ang Philippines. And from time to time, mag-uusap. No? Chief, can you also give light to that, yung pinag-usapan natin with the Indonesians?
Yeah, I just want to add dun kay Secretary, no? What happened kaya ito na nahuli, it's because of yung mutual agreement namin, mutual understanding between the Philippines and the Philippine National Police and the Indonesian National Police. Kaya kami hinahabol po namin ni Secretary kasi wala naman siyang kaso. Wala siyang kasong kriminal and it's only contempt. Kaya yung hinahabol namin kasi sabi ng Indonesian National Police, wala silang jurisdiction kasi wala naman talagang criminal case. So what happened, hinahabol ko namin and at least kahit na paano napag-usapan sila to take care of dun sa ano natin. And kaya nga nagkakaproblema kami kasi since walang kaso at nahihirapan rin yung Indonesian National Police kung paano na i-hold na matagal. At kung sabi mo, I just want to add, no, yung kaya nag-smile kanina, in the first place, wala siyang kaso noon the time. During the time, napaalis na kami sa airport at we received yung warrants of arrest coming from the RTC ng dun sa Tarlac. But the rest is it's more of yung babae confiding at us na kung ano talaga nangyari, kung sino yung mga nagkakaroon siya ng death threat, yung mga problema niya. And it so happened na nakuha na kami ng picture. Maybe I don't know kung sino kumuha ng picture, but it's more of na ano talaga, natutuwa siya talagang iba yung first time na makita yung secretary natin and me na they feel so comfortable. And I guess ito po yung nangyari sa atin. So, ito po, it's more of yung sabi natin, cooperation ang nangyari po dito. I just want to add, no? Ang nangyari kasi dito, it's coming from, kaya nahirapan yung Indonesian National Police because from Indonesia, she went to Malaysia and Singapore. So paikot-ikot.
And they took, sabi ko nga, it's really a God of choice na chance na lang talaga nakuha nila. Ang ano, it's just that they took a risk to they open up one of the houses na nandun nagtatago siya. Kaya yun po yung nangyari. So tama po yung sinasabi ni, ano, it's really more of a mutual agreement between us. Kaya lang nga, sinasabi nga ng Indonesian National Police, we have to go there right away because they have no case. We cannot hold them for quite a while, more than the 24 hours. So po, yun, ito po yung nangyari po kay dun sa kay Alice Guo.
Sir, thank you very much.
Idadagdag ko lang, no, lalo na sa mga nakikinig ngayon. Napakahirap na maging pugante ka sa ibang bansa. Tandaan niyo yan. At yun ang pinag-usapan namin sa Indonesia. Bakit? Yung Interpol, yung International Police ng Pilipinas, ng Indonesia, ng Singapore, ng Malaysia, magsasanib puwersa yan. Kung anong nangyari rito ngayon sa Indonesia at Pilipinas, yan ang mangyayari sa lugar na ito. Talaga magtutulungan. Yun po ang napagkasunduan namin nila. Okay?
Sir, thank you very much. Thank you very much. We have last one question for the media.
Secretary, good morning. Lian Bon from Rappler. Sir, do you confirm that the swap was at least on the table? Was it discussed? Will it be discussed pa further?
Well, actually, yung swap na sinasabi ninyo is that hindi naman masyadong, hindi na pag-usapan eh, no? It was just bypassing lang na sinasabi lang nila na I think as far as Indonesia is concerned, it was mentioned that yung death penalty for that person, I think his name is Has, no? Hindi nila kinukonsider. Pero it was never the basis nitong pagbalik kay Alice. No? Hindi dahil may swap. I want to make that very clear. It's not because of that. It's because of the deportation. Okay? Yeah.
Sir, Joanna Balyaran from GG Press. Sir, so you're saying kanina na you're going to protect Alice. So you're saying po ngayon na there are bigger people or syndicate behind her and she's not the leader of the crimes that she...
No, no. Oh, no, teka muna. Do not put <laughs> words into my mouth. Ha?
Okay, sir. Just clarifying.
Simple lang ang sinasabi ko. Sinabi ni Alice, natatakot siya sa buhay niya at kaya siya umalis dito sa bansa. No? Natatakot siya, maski siguro natatakot siya. Sabi namin, huwag ka matakot, sabihin mo lahat, at poproteksyonan ka ng pulis ang buhay mo. Ha? Ganon kasimple lang yun. Okay? Ganon lang kasimple yun. Ang importante, malaman natin ang totoo na nangyari rito. No? At ang importante na rin, dahil sa ganyang sitwasyon, magkaroon siya ng comfort na huwag siya matakot. Protektado siya as far as the PNP is concerned.
Sir, is she a Chinese spy, sir?
I'm not sure. <laughs> Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam kung anong nationality niya po. Okay.
Maraming salamat po sa ating mga kasamahan sa media.
Okay.
Maraming salamat po sa ating SITG, PNP, and Director CIDG.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Ituga mo yung mga malalaking pangalan. Kung sino-sino yung mga top na, ituga mo. Sabihin mo. At kailangan talagang malaman natin kung sino ito. At kung natatakot ka, poproteksyonan ka. Yan ang